Po. Grabe, paldo, pitasin.
Paldo. Paldo kaya ko natin. Ang tanong.
So, what's up mga par? Kamusta? Panibagong araw, panibagong pagkakataon para gumawa ng mabuti kahit mukha tayong masama mga par. Dito na pa mga nag-intro dahil sa galit na tayo mga par. Ngayong araw mga par. Balik tayo sa Tayuman mga par. Wait lang mga par, wait lang. Wait lang. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Let's go mga par. So yung mga par. Dito na tayo nag-intro par sa motor par kasi tanghali na tayo. Tanghali na naman mga par. So ano pa nga bang bago sa atin? Lagi tayo tanghali. Call time namin mga par. Dapat daw 5 nasa ano na, nasa Kalumpang na. Ginawa ng Kalumpang. Pero ngayon, <laughs> anong oras na? Tanghali tayo mga par. Ngayong araw mga par, balik tayo sa Tayuman. Kasi wala na kayong mapitas sa Kalumpang mga par. Balik tayo sa Tayuman. So malayo na yung mga biyahe natin mga par. <laughs> Na, kawawa na naman tayo ito mga par. Malakas na naman sa gasolina. Kaya tayo mga par, kaya pakainin tayo mga kasama natin. Sana nakarga lang yung gamit natin mga par. <laughs> Yung sagwan natin, yung tungtungan. Sana nakarga nila. Filipino time nga naman mga par. Ano eh. Filipino time. Call time. Alas 5, alas 4, 4:30 daw dapat nandun eh. Ngayon, anong oras na? Mag-alas 6 na. Ay, oh, ba? Panibagong araw, panibagong late pala ito. Hindi pala panibagong ano eh. Mahirap pala may bolol ka, bolol. Sakal ako. Sakal. <laughs> So yung mga par, dito na tayo para sa Tayuman. Tayo par sa natin mga par. Nauna natin sila, wala pa. So hintayin natin sila mga par. Hehe.
At yun na nga mga par, nakarating na kami dito. Hindi ko na napakita kung paano ako nakarating dito, pero nakarating na kami, importante yun. <laughs> So nakita namin yung pitasin. Oops, all good, maganda. Hindi na maitago ang mga excited na mga trupa. Gusto na mamitas ng isa, tatalon na.
So, yun o. Pakit pa ng pakit. Pangit naman. Oh, kiniskis pa yung mukha. May tunnel naman. <laughs>
Po. Grabe, paldo, pitasin.
Paldo.
Sunrock ka.
Paldo kayo kota natin. Ang tanong.
Diyan mo muna, kuya.
Nagbibigyan ta.
Itong kangkong.
Oh.
Sunrock. Sisend ko kasi kay Bowling. Sunrock. Kung paano nga daw eh.
Isa mo, napakapangit.
Ito lang kangkong.
Oh, hindi, kasama ka na siyempre.
Hindi, yung kangkong lang.
Yan na. Oh, kapogi ka muna. Konting papogi. Konting papogi. Bilisan mo.
Yan.
Grabe.
<laughs> Ano, okay na.
Takip-takip ka pa sa mukha mo. Ganon din naman.
Itutok mo lang kasi dito, ya.
Oo, ina to, pag nabasa ang cellphone ko, may kalto ka sa akin, ha. Ano, bilis naman eh.
Ano, ang bilis?
Mumpumangit. Grabe, bagal mo naman, aba. Patay sa iyang butik eh.
Eh, binabagalan ko lang talaga.
Yan oh. Kuwari, pinapaganda mo pa. Pero ang totoo, pangit ka naman.
Bastos ka. Uy, patay mo na yan. Namabastos ka eh.
1-0. Ay, ito na pala. <laughs> Ano mamasaw?
Quality ah.
Namamasaw.
Quality ah.
Oh, na ano ka? Sayang, di ko na videoan. <laughs> Naggurulong na. Mga par, naggurulong na.
Kurulong sa sobrang ganda.
<laughs> So, let's go mga par. Let's start. So, yun na mga par. Katapos na tayo mga par. Meron tayong 23 na kota. Yun mga par. Oh. Nakatapos na tayo mga par. So, magandang pitasin par. Madali lang makakota dito par. Ang problema, konting kota natin par. Masama ka mga par. Ayun. Ayun oh, niluluga pa. Ayan. Ba't kami sabon to, Mike? <laughs> Pangit ang amoy ah. <laughs> So, yun na nga mga par. Waiting tayo par sa mga kasama natin. Bawal daw umuwi. Ano gagawin natin? Ano gagawin natin? Maghintay tayo? Ta. Maga kasi kami natapos par. Alas 10 lang, 10:30. Kaya ko sabihin. Kaya ko sabihin. Sabi ko, tapos na tayo eh.
So yun o mga par, nakatapos tayo kagad kasi maganda ang pitasin. Ayan par oh. Jackpot mga par, jackpot. Medyo konti lang kota pero okay na rin. Save the day na. <laughs> Si Angelo niluluga pa. Panay kasi hugot sa buhay. So yun mga par, wait na lang tayo mga par sa kanila. Uwi na, waiting na lang tayo mga par sa truck. So yun mga par, sipagin lang natin araw-araw at balang araw papaldo rin tayo.